Gumigising ako na maaga araw-araw para magluto ng umagahan ni Maron at mga babaunin niya. At maaga ko rin siyang iginagayak kasi nga maaga ang kanyang pasok. So hayan na nga, papasok na ang anak ko. At raratsada na rin ang araw ko. Magandang araw po sa ating lahat. Nawa po ay patnubayan tayo ng Panginoong Diyos ngayong linggo na to. So, Lunes na naman. At umpisa na naman ng isang linggong pagtatrabaho. Kailangan nating magsipag kasi nga napakadaming bills na aking babayaran. <laughs> Sabay-sabay, nakakaloka. Tumatawa yan pero may problema. Lahat naman tayo ay may iniisip na responsibilidad. Napakahirap talaga kapag nangungupahan ka lang. At solo mo din lahat ng babayaran. Yung bang wala kang katuwang sa buhay kundi yung sarili mo lang. Tapos kapag gipit ka, wala ka namang malalapitan. So lahat ng mga iyan, ipinagpapasa Diyos ko na lang. Wala naman ako ibang kakapitan kundi yung pananampalataya ko. Na sana huwag kaming pababayaan at bigyan kami ng lakas ng loob, lakas ng katawan, lahat. At syempre, huwag natin kakalimutan magpasalamat. At yung paggising natin araw-araw ay napakalaking blessings at gift na ni God yun. So hayan na nga, nakasakay na ako ng tricycle at papunta na ako sa aking trabaho. Napakaaga kong umaalis ng bahay para matapos ko lahat ng aking gagawin. At dapat alas 3 ng hapon nasa bahay na ako para magluto at igayak lahat ng aming kakainin ni Maron. Dati kasi inaabot ako ng gabi sa pagtatrabaho. Kaya lang nakakangarag. <laughs> At syempre, tumatanda na tayo, nakakaramdam na tayo ng mga sakit-sakit. Ano yun, rayuma? <laughs> Sign of aging? <laughs> Hindi naman natin mapipigil ang ating pagtanda, no? Iba talaga ang lakas natin nung kabataan natin, aminin nyo. At syempre, nag-iiba din yung itsura natin. Eh, ba't parang baligtad sa akin? Charot. Eh, ba't dati napakapangit ko? Ngayon namang tumanda ako, saka ako naging maganda at naging fresh. <laughs> Charot. Iba talaga ang nagagawa ng siyensya, no? Ngayong matanda na ako, saka naman ako nagpaganda ng konti. <laughs> Konti lang naman. Baka sabihin nyo eh, malakas ang loob ko magsalita na maganda ako. <laughs> Charot ko lang naman yon. So hayan na nga, nandito na ako sa bilihan ng mga makukukot. Abay, bago ako rumatsada ulit, abay lalagyan ko muna ng pagkain ng tiyan ko at nagugutom na ako. Kumakain ba kayo neto? Abay, ako ay kumakain niyan. Hindi naman ako maarte. Kahit ano kinakain ko. <laughs> Charot. Actually, napakasarap niyan. Okay lang naman kainin yan kung bihira lang. Wag lang madalas. Kasi kapag madalas mong kakainin yan, abay sasakit ang mga kasukasuhan mo. Uric acid yan. <laughs> So nadaan nga ako dito sa tinapaan. Mamaya bibili ako niyan. Pag uwi ko mamayang hapon. At baka mangamoy ako sa tricycle kapag bitbit ko yan. At baka mapiyot-piyot. <laughs> So hayan na nga, tapos na ang aking pagtatrabaho at pauwi na ako. At bibili na ako ng tinapa.
Ang tinapang kulay ginto, actually ginto talaga siya kasi ubod ng mahal. Abay, dalawang piraso, 70 pesos, nakakaloka. At hindi na bumaba ang presyo. At habang nakasala nga ang sinaing ko, hinarap ko naman ang pag-e-edit at pag-voice over ko. Multitasking ika nga. Para hindi masayang ang oras ko. Para pagkatapos kong gawin yan, magluluto na ako ng ulam. At malapit nang dumating ang anak ko. Tiyak gutom na gutom na yon. Ayoko kasi nagugutom ang anak ko, di baling ako na lang. At lagi akong nagda-diet. <laughs> Charot. At bumili nga rin pala ako ng munggo kanina para partner ng aking ulam. Ang tinapang ginto. <laughs> So, hayan na nga yung anak ko, parating na siya. At mukhang pagod na pagod. E paano inilalakad niya from school hanggang sa bahay. At mabuti na lang, nagtimpla na ako ng juice. At uhaw na uhaw na daw siya. So, hayan na nga, lumabas ulit ako. Pupunta ako ng palengke. At bibili ako ng project ni Maron. Alerto nga ako pagdating sa mga project niya. Gusto ko kasi agad-agad maipasa. Aba, ang mga sasakyan, dikit-dikit. Mga nag-aapurang umuwi. Ito nga pala ang project ni Maron, walis tingting. Aba, kailangan kong i-test ang walis. Pangwalis sa mga marites. <laughs> Eh, ba't ba ang mga walis ngayon, ano, napagkanipis-nipis? Nakakaloka. So, ayan nga, pauwi na ako. At napakadaming sasakyan. Palibhasa, labasan at uwian na naman ng mga estudyante. Napaka-istrikto ng mga enforcer. Palibhasa, mga nag-uunahan kasi. Singit dito, singit doon. Kaya naloloka sila. So, pagdating ko nga ng bahay, hinayaan ko muna si Maro magpahinga bago kami kumain. So, ayan nga, inihanda ko na yung hapunan namin. At tuwang-tuwa nga si Maron kasi nga may munggo. Paborito kasi niya yan. Napakabihira kasi namin kumain ng munggo. Kaya naisipan ko kaninang bumili. Kayo ba, anong ulam nyo ngayon? Tara, kain po tayo. O, di ba? Unang nilantakan ni Maron yung munggo kasi nga paborito niya yan. At mapaparami ang kain namin nito. At maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood at tumatapos ng video namin. Pagpapalain po tayo ng ating Panginoong Diyos. Thank you for watching. I love you all. Mwah.